Ayan guys, palabas na po tayo. Ayan. Palabas na tayo. Pero transfer po yun guys ha. Sa self-exchange language ba to? Ayan. Ano dito? May ulan. Galing taga-map ni Kuya oh. Ang galing ng taga-map ni Kuya. Map yan. Maganda pagka-map. So ano naman tayo guys, waiting waiting na naman tayo dito. Magkano transfer <coughs> niyo ba? Maji mag-transfer?
Walking, walking.
Again to? Walk, walking ori? We?
어?
We?
eighteen minutes walking 해야 돼.
Oh my God.
drop하고. 저기, one, one point one.
So pag drop namin guys, maglalakad pa kami mga lads. Ah, Gyeongdoksa. Ayan, sa Hongdok. Tadang, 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 tadang. Ewan ko lang ang feeling ng isa. Kamusta na kaya yung manoy niya dyan? <laughs> Hindi yata nakaramdam. Ang bilis naman ito, nakakahilo naman. Mga two, three or two guys ang station natin na baba, ba, na baba na puno, na babaan. Oh my gosh. Babaan. Nababaan. Grabe ka busy guys sa mga tao kahit sa ano, cellphone cellphone pa din guys. Ako naman busy sa kakaano sa manoy ni kay kung tumayo o hindi dahil sa prank natin. Ayan, hindi talaga tumayo guys. Ah, medyo tumayo guys. Pero nigilan siguro.